Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay po. Para lang po sa pang-unawa ng ating mga tagapakinig nood, bukod po kasi sa panukalang batas ni Congresswoman na Aquino Magsaysay, ay meron pa hong isang panukalang batas, no, na isinusulong ang isa ring party list representative natin sa Kongreso, no, na nagsusulong ng isang batas na kung saan ay gusto niyang maging policy making body na lamang ang senior citizen, at ito yung House Bill 9552 na isinusulong ni Honorable Congressman Rodolfo Ordanes, no? At isang sentence lang yung kanyang gustong mangyari. Gawing policy making body lamang ang National Commission of Senior Citizens. At ito ay isang kababalaghan para sa karamihan ng senior citizens kung bakit biglang may pagkilos na ganito si Congressman Ordanes. Sana sa mga susunod na panahon ay maanyayahan natin siya rito para ibigay ang kanyang posisyon. Pero
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!